Mga boss, barat, kamusta kayo dyan? Update lang ako sa mga pumasok ngayong araw. Ayan, meron tayong Kawasaki Barako. Ang gagawin natin kulay dito is black pa rin siya pero may metallic red. Ayan. Tapos ito, okay na to, pinapatuyo lang. Ikakabit yan bukas kasi may motor show. Yeah, pinahabol lang yan ni boss. Yan, mabait may-ari niyan. Tsaka to, mabait din may-ari nito. Barat nga lang. <laughs> Ayan, may pasok din tayo bumper, taga Santa Rosa, Alaminos, Laguna. Yan. Nakapag-avail sila ng promo, no? Naka 30% discount. Sobrang mura. Kaya doon sa mga nagdadalawang isip pa, eh, hindi kayo mag-isip. Kung mambabarat lang din kayo, eh di, diretso nyo na. Ayan na nga, binagbigyan ko na nga kayo ng pagkakataon eh. Yan, kasama yung batalya nito, andun, nililinis pa. Ayan. Pero tingnan nyo yung transformation nitong, ano na to, ayan, oh. Pangit na yan, oh. Pangit na. Barat kasi may-ari. <laughs> Kaya ganyan yung itsura. Hahayaan mo ba na yung motor mo? Kung ikaw, hahayaan mo ba yung motor mo magkaganyan pa? Oh. Bago mo papinturahan, siyempre hindi. Kung ako, siyempre hindi rin, no? Ayun. Pero itong may-ari kasi ito, ano eh, mapera yung may-ari nito eh. Kaya, ilan ang motor niya, no? Shoutout sa'yo, boss. Boss Jeffrey Bunyi. Yan. Yan, hindi, mabait may-ari niyan at saka mabait din may-ari nito, mga tropa yan. Yan. Na hindi naman sila nagpupunta sa iba, talagang dito lang sa Leos Gemini siya nagpapintura, no? Yan. Ito naman, taga Santa Rosa, mabait din may-ari nito. Yan. Mabait din may-ari niya mga yan. Lahat ng customer namin, mababait. Dun sa mga ano, gusto pang kumuha ng schedule, no, mag-PM lang kayo sa akin at akong bahala sa discount. Basta pagka binigyan ko yung discount, huwag na kayo magdalawang isip, ipasok nyo na agad. Kasi kapag nag-usap na tayo at na-deal na natin sa presyo na gusto nyo, eh dapat, ano naman kayo, kumbaga eh, porsigido naman kayo na ipagawa na yung unit kasi nag-deal na tayo eh, no? Lilinawin ko lang kasi meron kasi ako nakakausap na nakikipag-deal. Tapos, bibigyan ko ng discount ngayon, hindi naman dadalhin. So, unfair naman dun sa iba na yung iba, hindi ko nabibigyan ng discount kapag ganun eh. Yan. Kaya kapag ano, nag-discount ako, sinusure ko naman na balanse, no? Hindi kayo talo, hindi rin naman kami talo. Yun lang naman yung ating ano dun eh. Kinukuha. Yung hindi kayo talo, na hindi kayo mamamahalan. At syempre, hindi rin naman talo kami na kami yung gagawa, no? Hindi naman yung presyo na parang kahati kami dyan sa motor mo <laughs> para ano, kami ay makihati sa gastos, no? Pero automatic, gagastos ka, pero syempre, ayusin naman namin yung trabaho, no? Yun lang naman, yan, shoutout ulit dun sa mga may-ari nito. Mabait, mabait.